Isang araw na naman na maulan ang bungad sa atin ng panahon. Pero tuloy pa rin tayo sa pagdi-deliver at pagbiyahe kay Lalamove dahil hindi tayo mayaman at marami tayong kailangang bayaran. Meron na akong nakuhang booking mula sa amin sa Batasan, papuntang Parañaque, Imus Cavite at Santa Cruz, Laguna. Tara at sumama ka lang at tayo babiyahe papuntang South.
Picturean ko lang, no? Thank you po. Alright, alright, alright mga ka-riding, welcome back sa ating panibagong vlog. Sa panibagong episode ng ating pagbiyahe kay Lalamove. Nakita nyo naman yung ating thumbnail or yung title sa ating YouTube channel. Biyaheng South tayo. So yung nakita nyo kanina is our first drop off. So yung pag-pick up natin sa mga booking natin, bali apat yan. Papuntang Santa Cruz, Laguna ay hindi natin nabidyohan dahil malakas ang ulan sa amin, sa Batasan. So kaya yun, proceed na tayo sa ating pag-deliver. So sa susunod na makikita niyong clip sa ating video ay yung ating booking na drop off sa papuntang Imus. So stay tuned lang mga ka-riding, no? Sana panoorin niyo yung buong episode. Alam mo talaga may mga ano na eh, audience kasi. So ganun pa man, tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa ng ating video kahit konti pa lang yung subscriber natin, tuloy-tuloy lang tayo. Kung saan din at dadami din nga kahit abutin pa tayo ng 10 years. Tuloy-tuloy lang, gusto naman natin yung ginagawa natin eh. Gara ng panahon eh, no? Galing ako sa ulan, dun sa Roxas Boulevard. Actually, mula Batasan hanggang Quiapo, hanggang Roxas Boulevard, umuulan yun eh. Ano dito oh? Mainit.
Hanggang ngayon, nakasuot ako ng kapote. So kasi maantala yung biyahe ko. So kasi medyo delay na tayo eh. So meron na lang tayong travel time na 32 minutes with 9.2 kilometers. Punta sa ating drop-off location sa Imus. Let's go! Yan po ba kay?
Marilo Romero. Magkano
Po?
bayad na o hindi pa?
Hindi pa po.
Magkano yung ano niya?
281 po.
Ito yung siya. Oo. 281.
Apo.
Ito.
Salamat po. So ayan mga ka-ridey, na drop na natin ang ating pangalawang booking dito sa Imus. So ang binayad sa atin is 281 and yung binigay sa atin is sakto naman. So mabilis lang natin na i-drop yon dahil nahanap agad natin yung drop off location kasi accurate naman yung pin.
Wala patag, dinaan naman tayo ni Google Map sa lubak na daan.
Isang mahabang lubak na daan na maraming malalalim na butas. At sa pagdaan nga dito ako'y medyo kinabahan dahil wala akong nakakasalubong na lokal at baka sa dulo ay sarado yung daan o dead end.
Oh, ang haba pa naman nito. <laughs> Google talaga, oh. Saan sa tayo pinapadaan, oh. Pwede tayo masalvage dito, ah.
Nung malapit na tayo sa dulo medyo nawala ang ating pangamba dahil sa wakas meron na rin tayong nasalubong na tricycle. Indikasyon na hindi dead end ang ating tinatahak na daan. At sa dulo nito ay patag na papunta sa city ng San Pedro, Laguna. At sa aking galak napasabi na lang ako ng
Ay, salamat. Thank you. So, ayun mga karay, andito na ako sa crossing ng San Pedro, Laguna. So, as usual, pagka alam nyo naman, pag crossing, ha, traffic yan. Meron pa tayong 59 kilometers na tatakbuhin at 2 hours and 13 minutes na travel time. So, tuloy-tuloy lang tayo, tuloy-tuloy lang. Okay, so dito na tayo sa Santa Rosa. Santa Rosa, Laguna. Meron pa tayo 52 kilometers. 1 hour and 52 minutes sa travel time. Finally, may nakita na tayong bundok. Ang bundok ng Tralala.
So sa palagay ko, bundok ng Sierra Madre yan, yung nakikita natin na yan. So nandito ako ngayon sa Cabuyao na ako. So medyo bawat bayan matraffic. At tinatamaan na ako ng gutom at konting pagod. So sana makakuha tayo ng booking pabalik nito. Para kahit paano sulit. Diba?
At sa puntong to, bumuhos ang malakas na ulan. Buti na lang at dala natin ang ating kapote at tayo nagsuot nito. Sa ating pagpapatuloy sa ating biyahe, ay nakarating na tayo sa bayan ng Victoria, Laguna. Pila. At finally, sa bayan ng Santa Cruz. At nang marating ko ang ating drop-off location ay sinadya kong itungo ang kamera sa taas, sa kalangitan.
Sir, anong number dyan?
Dahil may mga bata na hindi dapat makuha na ng kamera dahil sila ay walang suot na saplot.
Apo. 1327.
Kaya ang tanging maririnig ay ang aming usapan ng drop-off location.
Galing kay Ma'am Gladys. Lalamog. Lalamog sa baha. Lalamog sa ulan. Ako sa Calamba, ang lakas.
Calamba. Baha dun ano.
Oo, baha. Stranded ako mga 45 minutes. Kaya lang sir. Walang signal eh. <laughs> So guys, tingnan nyo yung sinuong nating baha. Grabe. Puti kinaya ni Pagsy. Puti kinaya ng motor natin, no? Ah, wait. Buti na lang medyo mataas-taas to si Pagsy. Nakakayanan niya yung baha. 2.2 kilometers na lang. Tara! Ako'y nakakaramdam na ng gutom. Time check, 4:58. Sino po nagpadala na, sir? Tess Agnes. Galing ng Quezon City sa Bagong Silangan.
Okay na po to, sir.
Oo. Picture ko lang, sir. Bayad na po yan.
Ay, wala. Hindi nyo ba yun na-expect?
Hindi po. Si Tess Agnes, hindi ko kilala eh.
Ah,
Baka po yung siguro kamag-anak ng kaibigan ko po nagpadala.
sige.
Sige po, salamat.
Thank you, thank you. So, ayun guys, na-deliver na natin yung ating dalawang booking dito sa Santa Cruz. So, from pinanggalingan natin papunta rito, meron siya 108 kilometers na may travel time na 3 hours and 20 minutes. So, hindi natin pwedeng mapagbasihan yung 3 hours and 20 minutes na yun kasi nga along the way, nakita nyo naman may ulan, may baha na tayo nadaanan, tapos traffic, puro stoplight. So, titingnan natin kung makakuha tayo ng booking pauwi. Balaw kasi mamaya na ako babiyahe or mamayang gabi na. So, para hindi na traffic kasi pagod din ako. Ang haba ng biyahe natin. So inabot tayo ng 5 hours papunta rito kasi alas 12 na tayo umalis doon. Ay, umulan. Tama ka sa vlog ko. Hindi siya makatulog pag hindi ako uuwi eh. Ayun guys, kakatapos lang natin kumain. Oh, napakasulit ng pagkain nila rito. Dito ako kumain. Oh. 3, 2. Solid yung pork silog na in-order ko. Ang laki. Nakita nyo lang kanina, ang laki. Sarap. Ganda rin ang pagkakaprito nila. So yun, nakakuha na ako ng booking. Pauwi. So, ito yung laman ng booking natin. Oh. Dadalawa pa lang.
So, pahinga lang konti, tapos larga na tayo. So guys, habang pabalik tayo, eh, nakatingin tayo sa Lalamove apps natin habang binabaybay natin itong ano, pabalik. So update lang mga ka-righty, wala pa tayong nakukuhang booking. Pero andito na ako sa Los Baños, Laguna. So hopefully along the way, sana makakuha tayo ng booking. Let's go! So ayun mga ka-righty, andito na ako sa Calamba. Calamba proper. So dito lang ako saglit. So baka kasi makachamba tayo ng booking dito. Pwede siyang nakahiga, sir.
Pwede naman sir, may styro naman yan. Kaso kasya pa sir.
At yan na nga mga ka-righty, nakakuha tayo ng booking papunta ng Muntinlupa. Ang item, humidifier. Na nagkakahalaga siya ng 231 pesos. At tayo tatakbo ng 25 kilometers. So ayun mga ka-ride, nakakuha ko ng pangsabay sa ating booking papunta ng Muntinlupa. So itong booking na to, pang-uwi na to sa papunta tong Novaliches sa may Santa Monica. So yung item is monitor tsaka CPU. So ayan. Monitor and CPU yan. Yung nakabalot ng ano, kapote na pula, CPU yan. Ay, monitor. Monitor pala. Lalamove po. Ay, Ma'am Roan. Ay, thanks sir. So guys, nandito ako sa ano, Xfinity gasoline station. So malapit na tayo sa drop off natin. 4.9 kilometers na lang sa Santa Monica, Novaliches. So as you can see, nakakapote ako.
Pagdating natin ng Quezon Hub, pagdating natin ng Katipunan, umuulan. So, doon, yun na naman ang struggle natin, umuulan. Okay lang yan. Malapit na rin naman tayo sa ano natin, sa drop off location natin. 11 minutes na lang ang ating travel time.
At habang binabaybay ko nga ang Commonwealth Avenue, pumasok na pala sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nando. Kaya pala sunod-sunod ang malakas na ulan habang papunta tayo rito.
Meron naman.
Yung power cord nandito.
Nandun na ata sa loob.
Ng box.